Ayan mga guys, papunta tayo doon sa dulo. Ayan, magandang hapon pala sa ating mga subscriber. Ayan, sa ating mga viewers, magandang hapon sa inyo. Shoutout nga pala kay Ma'am Tiston. Ayan, Ma'am Sonia. Ayan, magandang hapon ma'am. Nandito ngayon si Papa Lon naman kasi bago tayo bumalik ng trabaho, dadaan muna tayo dito para makapag-update tayo sa inyo. Yan, nakikita ko kasi dito may naglilinis dito kasi malalim ang tubig ngayon. Ayan oh. May mga kalapati pa. Ayan. Ayan, nagde-date yung mga kalapati mga guys. Oh. Ayan. Ayan, may dalawang kalapati. Ayan, nagde-date sila. Kasi maganda may marami siyang makakain dyan pag ganyan eh. Naggagala sila, nagde-date. Ayan oh. Di ba? <laughs> Ganda tingnan pag hindi siya lumilipad. Ay. Sa ngayon ito guys, dito tayo. Kasi nandyan ako kanina, pauwi na ako, nakita ko to, may mga naglilinis pati dito sa dulo sa may lapit sa pisto. Kaya pumasok tayo dito. Ayan sila, yung mga naglilinis dito. Ayan. Shout out sa mga tagalinis dito, shout out sa inyo. Mabuhay kayo dahil kayo ay tumutulong talaga sa pag clean up dito. Kayo ang inatasan din na magtrabaho sa trabaho nyo rito sa paglinis. Yan, sana good health ang kuwan ko sa inyo. Na maging malusog yung mga katawan nyo kasi kayo din ang inaasahan sa pamilya nyo. Ayan. Yan yung mga ating mga kababayan dito na naglilinis. Baka nandito nga siguro yung aking kaibigan din na si RL, RLTV, yung isa rin dito na membro din dito yan naglilinis. Sila ang nagme-maintenance dito. Yan, oh, ang dami, oh, ang daming basura <laughs> na pinupulot yan, malinis na mga guys. Maganda. Yan, malinis na. Dami basura, no? Ayan oh, guys, oh. Oh, hindi malinis na. Ayan. Maganda na. Kawawa din sila talaga sa paglinis kasi iniisa-isa nila yan mga guys. Pagtanggal ng basura. Okay sana kung mga tawag dito, kung mga ano ba to, yung mga sipos, yung mga tulya sana maganda eh. Hindi basura kasi. Kaya kawawa talaga din sila. O yan, winawalas din yan ni ate oh. Ayan.
Tuloy-tuloy yung paglinis dito. Doon sa dulo, meron din pala doon. Yan. Ito yung grabe pagsakripisyo nila sa paglinis dito para gumanda uli ang Manila Bay. Ayan. Dami mga kwan. Ganda ng kwan mo, ganda ng walis mo, double purpose. <laughs> Ayan o, tingnan mo. Ang ganda. Ayan, nasa gilid tayo ng tabing dagat tayo mga guys ha. Ayan. Ito lang sana. Ito kasi ang dami mga water lily eh. Ayan o, mga kahoy din dito, mga patay na kahoy na. Ayan. Daming lumulutang dito ng mga basura din dito. Oh. Ayun oh. Oh, grabe. Ito yung mga malalaking buya ang tinanggal na nila. Yan ang lumulutang yan doon sa dulo. Gitna. Ayan yung mga basura, ang dami. Grabe. Kawawa yung ating mga naglilinis dito. Ayan. Pero saglit naman to guys, pagka hindi naman mga masama ng panahon. Saglit lang man to. Kasi dito marami talagang nagbo-volunteer dito na maglinis yung malinis yung Manila Bay. Ang ganda. Yun sila, oh, iniisa-isa nila yung paglinis. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag nito, yung itong kwanto, yung barko nila, yung barge. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Yan oh, ang grabe yung pagwalis nila dyan oh. Yan, ganito, ang dami. Ayan. Kulay orange. Pero pagkakalam ko, naglilinis din kasi yan eh. Hindi ko lang alam kung anong tawag nito. Itong barge nila. Ayan. Grabe mga guys oh. Ayan. Ganda. Ayan. Tuloy-tuloy yung paglinis nila doon. Baka si RLTV nga siguro yun nandun sa dulo. Hindi ko lang sure kung siya. Ayan. Kaya dito lang tayo. Balik tayo.
Daming basura. Tuloy-tuloy yung kanila paglinis dito guys. Kasi dyan ako galing kanina. Diyan kasi pauwi na sana ako. Eh nakita ko naman na ang dami naglilinis dyan. Kaya pumasok na lang ako dito sa loob para mapakita natin sa inyo, may update natin kayo. Ang dami palang basura dito. Kasi kahapon ang dami din doon sa kabila. Ayan. Dahil sa masama ang panahon, hindi talaga maiwasan yung mga guys kasi yung mga kuwan kasi sa mga ilog na malalaki, nanggagaling din yung mga plastic sa natatangay. Dinadala sa dagat, ngayon ang dagat naman, tubig dagat, ibinabalik din dito sa tabi. Tayo pa rin ang maglilinis kasi kung dudumihan na ang ilog, tatapunan ng basura, tatangay ng tubig, dadalhin sa dagat, ang dagat naman, ibabalik ng dagat yan sa tabi pa rin. Tao pa rin ang maglilinis yan. Kasi kalikasan, binabalik ng kalikasan. Kaya dapat sa ating mga kababayan, huwag naman sana basta lang tapon ng tapon ng basura sa mga ilog kasi tayo rin ang magsasuffer niyan balang araw. Tapos bandang huli, ang gobyerno naman natin sisisihin, napapabayaan. Tayo ang may mga kasalanan yan. Bawat isa sa atin dapat maging aware tayo para sa kalinisan sa ating kapaligiran. Maganda pag malinis yung ating paligid. Tapos yung mga isda dyan, buhay na buhay pagka malinis ang kapaligiran. Yan. Ito sila. Yan, oh, ang daming basura, oh. Ito mga guys, oh. Ewan ko, ano sa dulo, daming mga paano, ayan. Yung mga bangka, yung pangkarera ata yan. Ayan. Yan, tuloy-tuloy yung kanilang paglinis dito. Ayan, kawawa din sila kasi magaling din ang style kasi putol-putol yung paggagawa, ang paglinis nila dito. Ayan. Daming basura ito, no? Daming basura. Tangay isang tubig. Tangay isang tubig. Ayan mga guys, yung ating mga kwan dito. Yan ang kawawa talaga. Yung mga naglilinis dito. Okay lang kahoy, kang kahoy kasi pwede panggatong yan. Pero yung mga plastic, eh, hindi naman pwede gatong yan. Kasi nagkakaroon ng polusyon sa mga ganyan. Yan, dito nila tinatambak yung basura. Dami.
Malinis na ngayon dito. Yung doon banda naman napakarami pa doon. Abutin yan mga dalawang, ano, mga tatlong araw sa paglilinis. Ayan, dito naman na pangsamantala tinatambak. Hakutin naman kasi yan. Ayan. Yan mga guys, tayo ay uwi na. Tayo pa patulog-tulog muna tayo mga 2 oras, 3. At babalik naman ako kasi duty ko pang gabi. At sa lahat ng mga subscriber natin, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo. Shout out sa inyo ulit lahat, lahat, lahat ng mga ating subscribers, sa ating mga viewers, ayan, pati sa kay Ma'am Sonia Piston, ayan. Shout out sa iyo, ma'am. Maraming salamat talaga sa pagsuporta mo. At balang araw, sana matulungan mo rin ako sa pangarap ko na tutulong tayo sa mga kababayan natin na mga kapuspalad sa mga kaprobinsyanan, sa mga liblib na lugar, balang araw pag nakasahod tayo. Ayan, pag nakasahod na ako, tutulong natin yan sa mga tao. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang muna. Ingat po at God bless. Bye-bye!